Kaya po magandang uh, araw po. Tayo magluluto ng adobong puti. Ilagay na po natin ang sibuyas, bawang at luya. Gisahin po natin. Dapat po hindi masunog ang bawang at sibuyas papay. Lagay lang po natin ang uh, ano, para mag-saute siya. Sabay na natin ang puso. Ang puso ng lahat. Wow. Dapat po gisang-gisa siya para lutong-luto, masarap. Habang ginigisa siya, lagyan natin ng, of course, ang paminta. Lagyan din natin ng kunting chili flakes. Siyempre asin. Hindi tayo gagamit ng toyo. Asin lang. Masarap po sa adobo yung medyo tostado. Yung iba ho, nag-adobo sila, piniprito muna para tostado. Pero siyempre, abala ho yung pagpiprito. Direkta, direct, direkta nating adobohin. Yung mga ingredients ho, nakalista dyan sa screen.
Na po, medyo nagtubig na siya. Haluin po natin. Subscribe na kayo, huwag na kayo mahiya. Paglagay ko ng uh, suka, tansyahan lang. Datu Puti, vinegar. Baka naman, Datu Puti, Datu, Datu Puti, nabubulol pa ako. Lagyan natin suka. Tapos, siyempre nag-init na rin tayo ng tubig, lagyan natin konting tubig. Isi-simmer natin siya ng mga about ten minutes. Kung okay na. Pag medyo hindi pa okay ang uh, timpla sa panlasa nyo, dagdagan nyo. Kayo lang mag-adjust. Okay na po. Kunting asin. Yung asin ko kasi dito matamis. Again, matamis. Simmer natin siya ng mga hanggang matuyo.